Magandang buhay mga kaibigan, welcome back na naman sa ating munting channel. Sa bidyong ito, isa na namang matinding agimat ang pag-uusapan natin na kapag meron ka, hindi ka tatalaban ng bala. Yun, kumusta na naman ang mga kaibigan kong magaganda at gwapo. Alam nyo ba na kapag kayo nakakita ng kahoy na nakatayo? Siyempre lahat naman ng kahoy na nakatanim nakatayo ano. Pero kapag kayo ay nakakita ng kahoy na kahit yan ay putol na, nakatayo pa rin sa tubig. So take note mga kaibigan, sa tubig ano, dapat siya nakatayo sa tubig. Ayan kunin ninyo. Subalit kagaya pa rin ang sinasabi ko, no, kunin ninyo kung gusto ninyo. Hindi ka naman niya pipilitin kung ayaw niya, ano. So kadalasan makikita nyo iyan sa mga ilog o sapa o batis na ang agos ng tubig tahimik. Yun diyang hindi nyo maririnig masyado ang lagaslas ng tubig. Yung gang ilog o batis o sapa na ang paligid ay may mga kahoy at tila ga ikaw nakakaramdam ng kakaiba sa lugar na iyon. Yung gang kikilabutan ka o tataas ang iyong mga balahibo na tila ga ay maraming nakamasid sa iyo. So ito yung lugar ng ilog o batis o sapa na tahimik lang na dumadaloy ang tubig. So ayun nga, kapag ka nga kayo nakakita niyan ay kunin nyo nga. Ayan ay kung gusto ninyo ano. Maganda iyan ang gawing kwintas. O kaya naman isama sa mga palaman ng baon ninyo na bulag o kaya naman walang mata. So ang bisa niyan kapag kayo ay napalaban ng barilan, hindi ka tatalaban ng bala. Subalit kung iyon nasa tubig ka. So kahit na ikaw ay barilin at ikaw ay nasa tubig, hindi ka tatalaban ng bala. So kung ikaw ay sundalo o pulis na inambush at ikaw ay nakatalon sa tubig, nakaw makakaligtas ka. Kahit na ikaw ay hindi sundalo o militar o gwardiya o kung ano paman, kahit ikaw ay sibilyan ano, na halimbawa ay may nagtangka sa iyo, kung ikaw ay makatalon agad sa tubig, hindi ka matatabla ng bala. Maganda rin itong ibabad sa tubig at inumin tuwing umaga upang sa araw-araw maging matikas ka. Iyon ang bisa ng kahoy na nakatayo sa tubig kapag kayo nakakuha.